Hi! Today ay very special ang araw na ito para kay Ate Riona dahil matagal na niyang tinatanong sa akin kung ano daw ang lasa ng ostiya. Pag nagsisimba nga kami, eh, lagi niya tinatanong sa akin, "Mama, kailan ba ako kakain niyan?" Lagi ko nga sinasagot sa kanya ay magantay lang siya dahil merong proper ceremony yan at ito nga yung kanyang communion or yung cathecism. Nakumpila na nga siya last year kaya ito na lang yung kulang niya, yung communion. Sinulat na nga niya nung isang araw yung mga kailangan niyang i-confess. Natatawa nga ako, sabi sa akin, "Mama, ano pa ba yung mga kasalanan ko?" Niloloko ko nga na baka mamaya kulangin yung hawak-hawak niyang papel sa dami ng kasalanan niya. Pilit nga akong kinukulit na alalahanin ko daw yung mga secrets na sinabi niya sa akin before. Pero kidding aside, mabait naman tong anak kong to. Kahit sobrang kulit minsan. Anyway, buti at kasya pa rin sa kanya itong white dress na ginamit niya nung nakaraang kumpil. Binili ko nga lang to sa Blue App. Pag inaayusan ko nga tong si Ate Riona, lagi na lang ako nagugulat dahil palaki na ng palaki. Ilang taon na nga lang, eh magiging teenager na siya. Sayang nga at hindi makakasama ang papa niya. Gusto pa naman niya, eh kumpleto kami lahat sa cathecism niya. Kaya kaming dalawa na lang ni Ryan ang makakasama niya. Kaya medyo kinakabahan ako dahil papunta kami sa church. Alam niyo naman tong si Ryan pala sigaw ngayon. 3 p.m. daw magsa-start yung mass kaya inaantay na namin yung service. 2:30 pa nga lang eh nagpasundo na kami para hindi kami malate. Bago nga kami umalis kanina, eh kinausap ko ng masinsinan itong si Ryan na wag maingay at no shouting dito sa loob ng church. Pagdating nga namin dito, ayan, nakakandong lang siya sa akin, tahimik at mabait. Tapos nung nag-start na yung mass, ayan, pinapila na sila Ate Riona para sa entrance. Kasama din pala yung parents kaya tinabihan na namin si Ate Riona. Isa-isa din nga kaming pinipicturan. Ito nga yung nagustuhan ko din sa school nila. Every time may ganap, meron silang picture. Naiipon ko lahat yung mga memories mula kinder siya hanggang ngayon. Tulad nito, sigurado mamaya hindi ko makukunan yung kanyang pagsubo ng ostya. Kaya maganda talaga na meron silang photographer. Habang nagmimisa nga, napabigay na ako ng cellphone kay Ryan. Masakit man sa damdamin ko, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko dahil ang ingay niya, sigaw siya ng sigaw. Gustuhin ko man lumabas, hindi ko magawa. Syempre, moment to ni Ate Riona. Kahit nga binigyan ko ng cellphone, hindi din naman niya pinapansin. Ikot lang siya ng ikot dyan. Hinahanap din kasi niya yung Spotify, yun lang kasi yung gusto niya. Anyway, wala naman talaga akong magagawa kundi tapusin to. At isa pa, inaantay ko yung special participation ni Ate Riona dahil siya ang closing remarks.
The host is the body of Jesus. The wine is the blood of the Jesus. I have taken them for the first time. Thank you, Jesus, for being one with me. Thank you, dear God, for the great gift of Holy Communion. Thank you, dear God, Mama and Papa, for giving me life and helping us grow. Thank you, dear teachers and Father Paul.
Medyo naiyak nga ako sa pagsasalita ni Ate Riona kasi ang galing niya. After niya magsalita, eh lumabas muna kami ni Ryan. Pa-meltdown na kasi si Ryan kanina. Buti na lang at nilapitan ako ng teacher ni Ate Riona para siya na lang daw ang kumuha ng video. Kaya thank you so much kay teacher. Habang nasa labas nga kami, nagpictorial muna sila. Tapos isa-isang binigay sa kanila yung kanilang certificate. Happy si Ate Riona dahil makakapag-communion na siya kapag nagsisimba kami. Ayun lang, sana na-enjoy niyo tong video. Bye!